Hello guys, kumusta at welcome na naman sa aking channel, Boy Tapyas. At ngayong araw, uh, magpapalamig pala tayo. Okay, kasi sobrang init. Wow. Lamig. Mm. <laughs> Sarap. Wow. Meron pala dito eh. Uh, sarap. Mm. Yan, para mas matagal ang lamig. Yan, tutunawin lang natin guys. Yun. Lamig. Para nga sa bungang araw ko to. Gusto ko walang reaction yung mukha ko. Guys, good luck. Lamig. Kaya, kaya. Isa pa. Kailangan walang reaction. Wala, nakatalo yung mata ko. Sobrang lamig. Oh. Hindi kaya guys. Siguro kung hindi maagusan ng tubig yung ano natin, yung mata natin, kaya. Try ko. Ah. O, diba kaya? Oh. Masyadong lamig talaga. Oh.
Ang sarap. Ah! Ang sarap ng tubig guys. Para akong nasa ibang nasa ibang bansa. Ah. Oh. Lamig. Ito na lang yung natira guys, pero ang lamig pa rin. Lumalamig. Talaga naman. Oh. Sunod rin natin. Ah. Oh. Ito yung namiss ko. G. Ito yung namiss ko. Tingnan mo. Pangit kasi ng ulo natin guys. Hindi pantay. Kaya bilis ubos. Isa pa. Talaga naman. Lamig. Ah. Ah. Walang lamig-lamig. Uh, sobra. Tingnan mo, may yelo po. Tingnan mo, tingnan mo yung tubig. Lamig mo. Lamig. Yun. Huh. Oh. Okay guys, talaga namang ang lamig. Whew. Grabe. Pero sarap ng pakiramdam. Ah. Hmm. Parang mawala yung buong araw. Okay guys, paubos na yung ano natin. Parang gusto ko ba? Parang gusto ko sa susunod ano, times two.